Dahil sa storm surge o daluyong na dulot ng Bagyong Tino kagabi, sandamakmak na mga basura sa kahabaan ng Legazpi Boulevard sa Barangay Puro, Legazpi City ang tumambad sa mga napadaan sa lugar kaninang umaga. Ang residenteng ito tumulong na sa clearing operation ng otoridad kanina para mas mapabilis ang paglilinis.
Inano kami ng ano sa barangay na maglinis sa barangay, parang malinis ang lugar. Tapos nagpunta kami dito. Pag may bagyo, ganito, dalawang beses na ito noong isang buwan, naglinis naman kami dito. Ngayon naman, naglinis naman kami.
Ayon kay Mark Andy Arbelia, head ng Task Force Kalinigan, alas otso ng umaga nang simulan nila ang operasyon. Apat na truck din anya ang kanilang ginamit para mahakot lahat ng basura.
Yung una po, yung barangay, talang nag-iipon-ipon na. So hindi kaya nila yan kung hindi tayo gagamit ng equipment dahil dumidikit, may mga ano po yan, eh, may mga putik, hindi kaya nilang linisin ng walis. Kaya ginawa natin yung pala, sinabay natin yung backhoe, at saka yung mga gamit natin na para maitabi yung mga ano natin. Ang, ang paalala ko po sa atin mga kababayan natin, lalo-lalo na po yung sa tabing ilog, sa tabi ng dagat, na sana po yung basura natin, huwag natin ihulog yan. Kasi po problema, pag yan naipon-ipon, babalik na babalik yan.
Maliban sa mga residente, nakiisa rin sa clearing operation ang iba't ibang tanggapan ng lungsod, kabilang narito ang City Engineering Office, Office of the City Environment and Natural Resources, Department of Public Works and Highways second District at Bureau of Fire Protection Legazpi.
Ang duty namin talaga dito, pag ganitong may panahon na tag-ulan, may bagyo, kaagad kami nag-a-action. Linilinis namin ito kasi ito ay part ito ng local tourism natin. Eh mamaya, na hapon, marami na dito ang pupunta. Kaya kami kaagad nag-a-action. Kasi magtatag-ulan na at saka oras ng bagyo ngayon, ang, ang itong portion talaga na ito, palagi ito may ano ng mga basura. Ngayon, ang ginagawa lang namin, nagki-coordinate kami sa, sa mga locals dito sa Barangay Puro. Nagtutulungan naman yung mga tao. Yan ang kagandahan dito. Eh, tinutulungan nila kami para maisaayos kagad, ma- malinis ang kagad yung lugar natin dito sa Boulevard.
Samantala, bukod sa paghahakot ng mga basura, pinagtatanggal din ang mga tarpaulin at mga sanga ng kahoy. Pinalitan din at inayos maging ang mga nasirang streetlight. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elle Yanzon.